Hello mga kaibigan, mga ka-O F W ko dyan. Kumusta kayo dyan? Magluluto tayo ngayon ng majboos para sa aking mga alaga. Ayan lang po ang recipe natin. Simple lang po ang aking recipe para sa aking alaga lang na dalawa. So, mayroon tayong sibuyas at bawang at kamatis. Eh, kaunti lang kasi silang dalawa lang kakain. At ako na rin, makikikain sa kanila. Ayan. Hiwain natin yung kamatis at sibuyas. At kalahati lang ng uh, isang piraso, pero kalahati lang gagawin natin para hindi maglasang bawang lahat. Kasi ayaw ng aking alaga na maraming bawang. Tsaka binabad na natin yung bigas. Ayan, no, para mabilis lumambot siya pag niluto natin. Ayan, mag-umpisa na tayo magluto at magsusundo pa si Inday nyo. Kaya ito na. Pasok na natin. Naglagay na ako ng konting mantika. At lagay na natin yung ating sibuyas at konting bawang. Ayan. Antayin lang po natin mag medyo brown ang ating bawang at sibuyas. Ayan. Halo-halo lang po tayo dyan. Halo-halo lang. Pagkatapos natin magluto, magsusundo ng inday nyo. Salamat sa mga nanonood ng aking video. Kahit uh, yung iba hindi natatapos, pero okay lang. Diba? Nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Salamat! Ay, okay na. Susunod natin yung aking kamatis. Ayan. Yung ating kamatis. Ayan, sinunod ko na po yung ating kamatis. Hayaan ko lang siyang lumambot. Sariling version ko po yung majboos ha, kasi sa buong Middle East, iba-iba po yung mga gamit sa paggawa ng majboos. Pero sa akin, sarili ko lang po. Ano, kasi yung iba, yung majboos hindi naglalagay ng kamatis, katulad ng sa Kuwait. Hindi ko pa nakitang naglagay ng kamatis sa Kuwait. So, lagyan natin ng kaunting saparan ito para kumulay ang ating kanin mamaya. Ayan. Lagyan natin ng turmeric. Kaunti lang para hindi maging maglasang pangit yung ano, Majboos. So, lalagyan natin ng cinnamon stick. Maliit lang na piraso. Ayun lang, kaunti lang. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng cardamom. Ayan o, cardamom. Tinatawag ito dito sa Middle East ng hel. Ayan. Sa, um, sa atin ay cardamom, of course, because English. Then, lalagay natin ng ang kanilang seven spices. Tinatawag ito ritong buharat. Ayan. Konti lang. Tapos, of course, yung Maggi Cubes. Pampalasa. Dagdagan natin kasi wala naman laman. Ayan. Tapos, halo-halo. Ayan po, oh, halo-halo lang natin. Ayan. Tapos, pag malambot na yung kamatis, pwede na natin lagay yung bigas. Ang bango. Paborito po yan ng alaga ko. Ang majboos po ay hindi pare-pareho ng sangkap. Pero majboos pa rin ang tawag. Basta majboos ang lasa. O, diba? Lagay na natin yung bigas. Oh my gosh. Ayan, ilagay na natin yung ating bigas. Ayan. Magiging yellow po yan maya-maya. Tapos yung isasabaw natin dyan, yung pinagpakuluan ko ng manok ito. Ayan. Para malasang malasa ang inyong kanin. Ganyan lang po. So, lalagay na natin yung ating stock. Ayan. Ayan. Magiging yellow po yan. Oh, diba? Ganyan lang. Oh. Pag kumain ka ng kanin, may lasa na lahat, nandiyan na. Hindi mo na kailangan maghanap ng ulam. Ayan. Parang ano ba? Parang lugaw ba? Kasi yung sabaw ng manok. Pero kanin po yan. Mamaya papakita ko pag natapos. At ang partner niya ay, ay ang manok. Ayan. So, ayan na po yung ating niluluto. Ayan. Tatakpan na natin siya at hinaan ang apoy para maluto. In, in na po yan. Ayan. So, ayun guys, natapos na tayo. Madali lang po lutuin ang ating majboos. So, maraming maraming salamat sa panonood nyo guys. Ingat po lagi kayo dyan. And God bless you all. Bye-bye!